Yan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome na naman po dito po sa ating sumada sa petsa. Ngayon naman po ay isusumada po natin ang ating pong petsa ngayon pong December six, twenty twenty-three at December seven, twenty twenty-three. Sa lahat po ng ating mga subscribers at mga followers, sa mga bago pa lamang po nating mga viewers, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayun mga idol, umpisahan po natin ang ating sumada. Dito po tayo sa ating sumada sa petsa ngayon pong December six. Ayun mga idol, dito tayo sa December, yan ay twelve. At sais sa ating petsa, twenty-three sa ating taon. Ganun pa rin po yung gagawin natin sa mga numero natin dito. Isisimplify po muna natin sila. Ayan, one plus two is three, zero plus six is six, at two plus three is five. Ayan, sa bandang gitna rin po, dito rin add lang natin. three plus six is nine, at six plus five is eleven. Ayan mga idol. At sa bandang baba rin po, nine plus eleven is twenty. Ito po yung unang numero natin, meron po tayong twenty. At yung pangalawang numero natin, dito pa rin po yan sa bandang gitna. And combine pa rin po natin ito, yung mga numero natin dito, itong tatlong to. three plus six plus five is fourteen. And mga idol, yan naman po yung ating pangalawang numero. Meron po tayong fourteen. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwedeng pwede na rin po natin itong matayaan. fourteen, twenty o kaya naman po ay twenty, fourteen. Ayan mga idol, pwedeng pwede na po yung kombinasyon natin ito. At dahil two digits po yung mga numbers natin dito, kagaya po ng lagi natin ginagawa, eh, sinisimplify din po natin yan para may sumada natin, para mas magkaroon po tayo ng mas maraming mga numero na pwede nating pagpilian. Ayan mga idol, dito po sa fourteen, one plus four, yan ay five. At dito sa twenty, two plus zero is two. Ito po ngayon ang isusumada natin. five tsaka two. At unahin po natin sumada ang five, kunin muna natin itong fourteen. Sumada fourteen, one plus four is five. Pwede rin dyan yung thirty-two, sumada thirty-two. three plus two is five. Pwede rin ang twenty-three. Sumada twenty-three. two plus three is five. At ayun mga idol, yan po ang ating sumada sa five. At dito naman po tayo sa two. Dito naman po sa two, kukunin muna natin itong twenty. Sumada twenty. two plus zero is two. Pwede rin naman po dito ang eleven. Sumada eleven. one plus one is two. Ayan, pwedeng pwede ang thirty-eight. Sumada thirty-eight. three plus eight is eleven. At pwede rin ang twenty-nine. Sumada twenty-nine.
two plus nine is eleven. Ayan mga idol, yan po naman ang sumada natin sa dos. At ito po yung mga numero natin na pwede po nating pagpilian dito po sa ating sumada sa petsa ngayon pong December six. Ayan, meron po tayo ritong five, fourteen, thirty-two, twenty-three, two, twenty, eleven, thirty-eight at twenty-nine. Sa mga naka-encircle po nating mga numero yan, pipili lang po tayo rito kung ano po yung mga nagugustuhan po natin, mga kursunada po nating mga numero, para naman po sa mga kombinasyon po na pwede po nating matayaan. Ayan, rumble lang po natin yung mga numbers po natin. At para naman po dun sa ating sample, kinuha natin dito yung thirty-eight at thirty-eight and fourteen. Ayan. Uh, twenty-nine, twenty-nine, five. Then, eleven at twenty-three. Ayan mga idol, ito po yung mga sample natin, mga kombinasyon po nating nakuha dito po sa ating sumada sa petsa ngayon pong December six. Meron tayo ritong thirty-eight fourteen, twenty-nine, five at eleven, twenty-three. Ayan mga idol, dito po sa mga sample natin yan, kung okay po sa inyo, nagustuhan niyo po sila, pwedeng pwede rin po nating matayan yung mga sample natin ito. Pwede rin po tayong magdagdag o kaya naman dito sa, sa taas po kumuha. Kayo na lang pong bahalang pumili kung ano pa po yung mga nagustuhan po nating mga kombinasyon. Yan, rumble lang po natin yung mga numbers natin yan, o kaya naman itong mga sample nating nakuha dito, pwedeng pwede rin po. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa ngayon pong December six, twenty twenty-three. At next naman natin yung ating pong advance sumada. Ayan, para naman po ito ngayong December seven, twenty twenty-three. At bago po natin simulan ang ating sumada, yan, gusto ko lang pong ipaalala ulit sa lahat, lalong-lalo na po sa mga bago pa lamang po nating mga viewers na ito pong mga sumada nating mga ginagawa ay mga gabay lang po ito sa ating pong mga pagtaya. Wala pa rin pong nakakaalam at makapagsabi kung ano po yung mga labas na mga bola o mga numero sa ating pong mga lugar. At ang mga ito po ay pwede pong tayaan sa umaga, sa tanghali o hapon, o kaya naman po sa gabi. At sa lahat po tayo ng lokasyon, dito man po sa atin sa Pinas o sa ibang bansa ay pwedeng pwede po itong mga sumada po natin. At ayan mga idol, ituloy po natin ang ating advance sumada. Dito tayo sa December. Yan ay twelve pa rin po tayo. At siyete sa ating petsa. twenty-three naman sa ating taon. Ayan mga idol, sa mga number natin ito, simplify rin po muna natin sila. Ayan. Dito, one plus two is three.
zero plus seven is seven. two plus three is five. Dito rin po sa bandang gitna, three plus seven is ten. Uh, seven plus five is twelve. Ayan mga idol. At sa bandang baba rin po, ganun pa rin. ten plus twelve is twenty-two. Ayan mga idol, ito po yung unang numero natin dyan. Meron tayong twenty-two. At yung pangalawang numero natin, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine pa rin po natin yan, itong tatlong numero natin dito. three plus, three plus seven plus five is fifteen. Okay, fifteen. Ito po yung pangalawang numero natin. Meron tayong fifteen. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwedeng pwede na rin po natin itong matayaan. twenty-two, fifteen o kaya naman po ay fifteen, twenty-two. Ayan mga idol, pwedeng pwede na rin po natin matayan yung kombinasyon natin ito. At kagaya po dito sa kabila, two digits din po yung mga numbers natin. Kaya isisimplify po muna natin sila para may sumada. At ayun mga idol, unahin natin yung fifteen. one plus five, yan ay six. At dito naman po sa twenty-two, two plus two is four. Ayan mga idol, ito po yung isusumada natin. Uh, sais tsaka four. Unahin natin yung sais. Ayan, kukunin po muna natin itong fifteen. Sumada fifteen, one plus five is six. Pwede rin po rito yung thirty-three. Sumada thirty-three. three plus three is six. At twenty-four. Sumada twenty-four. two plus four is six. Ayan mga idol, yan po yung sumada natin sa sais. At dito naman po sa four, ayan, kukunin po muna natin ang twenty-two. Ayan, sumada twenty-two. two plus two is four. Pwede rin po dito ang forty. Sumada forty. four plus zero is four. Pwede rin po ang thirty-one or thirteen. Sumada thirteen. one plus three is four. At ito nga pong thirty-one. Sumada thirty-one. three plus one is four. Ayan mga idol, yan naman po yung mga numero natin nakuha na pwede po nating pagpilian dito po sa ating sumada sa petsa ngayon pong December seven. Ayan mga idol, mayroon po tayo ritong sais, fifteen, thirty-three, twenty-four, four, twenty-two, forty, thirteen at thirty-one. Ayan mga idol, ganoon pa rin po ang gagawin natin dyan. Rumble lang po natin, pipili lang po tayo kung ano po yung mga nagustuhan po natin, mga kursunada po nating mga numero. Ayan, pipili lang po tayo rito. At yung sample natin dyan, kinuha natin ang fifteen at fifteen and thirty-one. Then six at twenty-two. six twenty-two at twenty-four, twenty-four and thirteen. Ayan mga idol, ito po yung mga sample natin. Kung nagustuhan niyo po yung mga yan, pwede, pwede rin pong makuha para matayaan din po itong mga sample natin. Meron tayo ditong fifteen thirty-one, six twenty-two at twenty-four thirteen. Yan, pwede, pwede po natin matayaan din yung mga yan kung nagustuhan po natin sila. O di naman kaya dito sa taas, yan, rumble lang natin, pili lang po tayo kung ano po yung mga nagustuhan po nating mga numero. At ayan mga idol, yun po ating sumada sa petsa ngayong December six at uh, December seven, twenty twenty-three. Maraming maraming salamat po.